Minsan, ang buhay ay parang bagyo, malakas, walang tigil, at nakakapanlumo. Pero ang kwento ng Arka ni Noe ay nagpapaalala sa atin, hindi habang buhay ang bagyo. Noong unang panahon, tinalikuran na ng mundo ang mga paraan ng Diyos. Puno ng kadiliman ang mga puso at bihira na ang kabutihan. Pero sa gitna ng lahat ng ito, isang tao, si Noe, ay patuloy na lumakad ng tapat sa Diyos. At isang araw, nagsalita ang Diyos. "Noe, gumawa ka ng arka, isang malaking baha ang darating, pero ililigtas kita." Parang imposible. Ilang taon na paggawa ng isang higanteng bangka sa tuyong lupa? Kinutya siya ng mga tao, tinawag siyang hangal. Pero patuloy na nagtrabaho si Noe dahil mas pinagkakatiwalaan niya ang salita ng Diyos kaysa sa opinyon ng mundo. At pagkatapos dumating ang araw, ang mga hayop ng bawat uri ay nagsimulang dumating, dalawa-dalawa, naglalakad papasok sa arka. Mga leon, kalapati, elepante, kahit ang pinakamaliit na insekto. Bawat isa ay inalagaan, bawat isa ay bahagi ng plano ng Diyos. Nagsimula ang ulan. Malakas, walang katapusan. Ang tubig ay tumaas ng tumaas. Ngunit sa loob ng arka ang pamilya ni Noe at lahat ng mga hayop na iyon ay ligtas. Pagkatapos ng maraming araw, tumigil ang ulan, unti-unting bumaba ang tubig, at pagkatapos, bumukas ang pinto. Sariwang hangin ang pumuno sa kanilang mga baga. Bago ang mundo, nalinis. Naglagay ang Diyos ng bahaghari sa langit, isang pangako, hinding-hindi ko na muling babahain ang lupa ng ganito. Ang arka ay hindi lang isang bangka, ito ay isang paalala na kahit sa pinakamasamang bagyo, nagbibigay ng kanlungan ang Diyos, na ang pananampalataya ay maaring magmukhang hangal sa mundo, ngunit ito ay humahantong sa buhay. At pagkatapos ng bawat bagyo, may bahaghari. Kung nahaharap ka sa isang bagyo ngayon, tandaan, hindi ka nakalimutan ng Diyos. Magtiyaga ka, magtiwala ka sa Kanya. Darating ang iyong bahaghari. Kung ang kwentong ito ay umantig sa iyong puso ngayon, gusto kong sumama ka sa akin sa pagbabahagi ng pag-asa ng Diyos sa iba. Paki-like ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong maaaring nangangailangan nito, at mag-iwan ng komento. Gusto kong marinig ang iyong mga saloobin o ang iyong sariling kwento. At kung gusto mo pa ng nakapagpapatibay na kwento sa Biblia, siguraduhin mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang susunod.